Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
So hello mga lods, nandito na nga tayo sa ating uh, screen monitor para ituro ko na sa inyo kung anong apps talaga to para ma-download nyo na at magamit nyo na agad. So una-una mga lods is punta lang kayo dito sa Play Store, Play Store at hanapin nyo tong itong ito. Hanapin nyo tong apps na to, yung Smart. Ito. Yan, hanapin nyo lang yan sa Play Store. So search nyo lang dito, Smart. Um, Smart. Then search mo lang. So ito na agad mga lods, ang bumungad sa inyo. <clears throat> Ito na siya, Smart formerly GigaLife. So kapag makita mo yan, i-download mo lang agad. Tapos punta na tayo dito sa, pagkatapos mo mag-download, punta ka lang dito sa ito, i-open na natin to. So ito na. Ito na siya mga lods. So halimbawa, dapat naka ano yan, dapat naka-register yung mga SIM card nyo para makapag-login kayo dito. So halimbawa dito mga lods, i-open lang natin yung uh, SIM card ko. So, so nine eighty. So login lang natin. <clears throat> So, just wait for a minute dahil uh, medyo <coughs> excuse me. So medyo lag yung ano natin, yung signal natin. So andito na nga. So password tayo. So andito na kasi sinisave ko siya mga lods. So password dito is ayan na, automatic siya. Then login. So hintayin na natin mga lods. Then pagdating dito mga lods, kapag na-open na natin is check lang natin tong dalawang baba na to. Dito I accept Smart Apps terms and conditions, check lang natin yan. Then ito isa, I acknowledge Smart Apps privacy policy. Check lang natin yan bago natin mag-proceed. Just wait for a minute para makita talaga natin. So ito na nga mga lods, na-open na siya. Ito na yung dashboard niya. So ito na nga.
Ayan, nakita nyo naman is <clears throat> wala siyang ano. Ayan, nakaregister nyo sa number ko. Then, ito yung mga promo niya. Marami siyang promo dito mga lods. Pili na kayo dito. So, kapag nandito na kayo is, ayan, yung mga promo niya. So, kapag nandito ang nandito na kayo sa dashboard ng Smart, is ang ituturo ko sa inyo is kung paano magpasa load sa mga kaibigan nyo, friend, uh, kamag-anak, o mga anak nyo. So, jowa. <clears throat> Ito nang gagawin nyo. So, dito nakikita nyo sa baba. Ito, pasa. Yan, pasa. Ito, pindutin nyo lang itong pasa. Then, ito, punta kayo sa baba. Ayan. Ito na mga lods. Wala na kayong ibang pipindutin dyan. Friends or charities. So, halimbawa, gusto ko yung magbigay. Di pa siya available. So, dito lang tayo sa friends. So, huwag mo na, hindi mo na kailangan gumawa ng account. Dito, go to accounts, hindi na kailangan. Dito na, diretso na kayo sa enter uh, number, num, mobile number. So, dito, ilagay mo ang number na papadalhan mo. So, kung sino yung bibigyan mo na load, yung number mo ilalagay mo dito. So, halimbawa, yung kaibigan mo. So, number ng kaibigan mo ilagay mo dito. Tapos, halimbawa, mm, zero nine, five hundred, five seven, nine nine. So, ganyan na. Kapag ganyan na, number na, sa isang number ko to mga lods. Kapag ganito na, i-continue mo lang. Pero sample lang ito mga lods kasi wala itong load. Para makita nyo talaga kung paano. <clears throat> Ayan na. Kapag ganyan, oh, to, nakita nyo na, send to. Then, zero nine five hundred five seven three five nine nine. So, ang gagawin nyo is, pwede kayong magpasa load, pwede kayong magpasa promo, pwede kayong magpasa points, then pasa data. So, punta lang kayo dito sa pasa load kasi pasa load ang, ang topic natin. Ayan na. Pwede kayo dito mag-load ng fifty, uh, one hundred, uh, two hundred, three hundred, five hundred, tsaka one thousand. So, this requires piso transaction fee. So, bawat transaction, halimbawa, nag-send kayo ng fifty. So, dapat may fifty-one kayo para pag mag-send kayo ng fifty, yes, pwede kayo makasend kasi may pambayad kayo na transaction na one piso. Okay, hindi ako makapagpasa mga lods dahil uh, wala nga akong balance, zero balance. Kaya subukan nyo na lang kapag gusto nyong gayahin to, kapag gusto mo kayong magpasa sa mga mahal nyo sa buhay, mga friends. So gawin nyo to dahil nakakapakabilis. So pag send nyo dito, pag send agad-agad, automatic, mag, mag-text agad yan sa inyo na nasisend na yung load doon sa pa, sa sinisindan nyo na number. So automatic siya mga lods, walang ano, automatic siya, mabigay agad ng load in just one minute. Hindi ata abutan ng one minute mga lods. Ang bilis talaga. So hanggang dito lang ang tutorial mga lods, subukan nyo na lang.
Yeah.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.